Para sa mag-asawang Flores, wala na silang ibang mahihiling sa buhay. Masaya ang pagsasama nila kahit na wala pa silang anak. Magkasundo rin sila sa maraming bagay, lalong-lalo na pagdating sa buhay kama. Mahilig silang mag-eksperimento at gawin ang kanilang mga pantasya. Hanggang isang araw, umuwi ang kumpare nilang galing abroad at sa kanila muna namalagi. At doon, mas lalong nagkaroon ng malawak na pantasya ang mag-asawa. Gawin ang isang bagay na hindi magawa ng ibang mag-asawa. Naisip nilang gawin ang isang bagay, ang magkaroon ng bagong makakasama habang ginagawa nila ang bagay na iyon kasama ang kumpare nilang si Marco. Abala ang mag-asawa sa ginagawa nila. Tagatak ang kanilang mga pawis ng mga oras na yun. Habol na nila ang kanilang mga paghinga. Dahil sa ginawa nilang iyon, ay talaga namang nangalay si Mika. Siguro naman pwede na ako maligo, no? Kulang na lang, ingudngud mo yung mukha ko sa inidoro. Pasensya na mahal, hindi ko kasi makontrol. Eh, nagustuhan mo naman siguro, no? Mapanuksong sambit ni Andre. Natawa naman si Mika at sabay hampas sa asawa. Ang hilig mo talagang mang-asar sa tuwing natatapos tayo. Pero oo, eh kailan mo ba ako binigo? Kagat ni Mika ang ibabang labi niya at tinignan mula ulo hanggang paa ang kanyang asawa. Maligo na tayo, baka makaisa ka pa kung mananatili tayo dito sa banyo. Ayaw mo nun, mas marami, mas maganda. Ikaw talaga, may mga kailangan pa akong asikasuhin. Siguro mamayang gabi pwede. Ano, gusto mo bang ibang senaryo naman? What if gamitin mo yung kadena sa akin? Maharot na wika ni Mika. Mm, mukhang gusto ko yan ah. Excited na tuloy ako. Muling naglapat ang labi ng mag-asawa. Walang may gustong bumitaw. Binuksan pa ni Andre ang shower. Mabilis lang din silang natapos sa ginawa nila. Kumain muna sila bago bumalik sa pagtatrabaho si Mika. Work from home kasi siya. Isa siyang graphic designer sa isang editorial company. Si Andre naman ay isang delivery rider, kaya madalas maghapon wala ito sa kanilang bahay. Isang araw, may kausap sa cellphone si Andre. Ito ang kaibigan niyang uuwi galing abroad. Doon muna iyon titira kila Andre at pumayag naman si Mika dahil close din naman niya ang kaibigan ng kanyang asawa. Uy, salamat ah. Akala ko talaga hindi kayo papayag na dito muna ako tumira pansamantala. Ano ka ba? Hindi ka naman ibang tao para sa amin ni Mika. Magkaibigan tayo at tinutulungan mo rin ako kapag nangangailangan ako. Saad ni Andre habang nakangiti.
Tsaka isa pa, kahit kailan mo gustuhin, okay lang. Welcome ka dito sa bahay namin, hindi ba mahal? Oo naman, kahit dito ka pa tumira ng isang taon, okay lang. Sagot ni Mika habang nagluluto. Natawa naman sila Marco at Andre sa sinabi ni Mika. Sumimangot naman si Mika dahil parang ginagawang biro ang kanyang sinasabi. Bakit kayo tumatawa? Para kasing ayaw mo nang pauwiin si paring Marco, mahal. Gusto mo na yata dito siya tumira. Bakit naman hindi? Kung gusto naman dito ni Marco. Hindi ba Marco? Tsaka isa pa, alam kong ayaw mo pang umuwi sa inyo dahil sa ginawa ni Cecil. Eh kamusta na nga pala kayo? Bumuntong hininga si Marco noon at pilit nang ngumiti sa mag-asawa. Wala na talaga eh. Hindi ko na rin pinilit. Mahal niya na yung lalaki kaya wala na ako magawa. Hindi ka naghanap ng ibang babae sa Spain? Pangaasar ni Andre sa kaibigan niya pero natawa lang si Marco. Wala na sa utak ko yan pre kahit dati pa pagpunta ko sa Spain. Kala ko nga may uuwian pa akong pamilya. Wala din pala dahil may iba na. Malungkot na saad nito. Nilapag na ni Mika ang niluto niya para sa kakainin nila ngayong araw. Ngumiti pa ito kay Marco bago nagsalita. Huwag kang mag-alala. Sigurado ko may ibang babaeng nakalaan para sa'yo. Kung meron man, sana yung totoo na't hindi na ako lolokohin. Masakit na kasing niloloko. Pero sa ngayon, pass muna ako dyan. Wala pa sa utak ko yan. Eh di baka naman maging forever single ka niyan pare. Masayang yung kagwapuhan at saka alam mo na. Natatawang saad ni Andre at nakatikim ito ng kurot sa asawa. Naku, igaya mo pa yung kumpare natin sa'yo. Siguro kung maghihiwalay tayo, hahanap ka ng iba, no? Ha, ako hahanap? Sino naman ang nagsabi? Eh, isa na nga akong maswerteng nilalang sa mundong to dahil ikaw ang asawa ko. Mapagmahal na, masarap pang magluto at masarap pang... Aray, joke lang mahal. Ikaw ang kaharutan mo talaga, walang mapaglagyan. May tao sa harap natin, oh. Natawa na lang si Marco sa bangayan ng mag-asawa. Sa totoo lang, nakaramdam siya ng kaunting inggit sa dalawa. Pero agad naman niyang inalis iyon sa isipan. Pagkatapos nilang kumain, si Mika na ang naghugas. Agad din namang umalis si Andre dahil may kailangan pa itong i-deliver. Pero babalik din naman agad. Habang abala si Mika sa paghuhugas, agad siyang nakarinig ng pagtikhim sa kanyang gilid. Ah, ilalagay ko sana dyan itong maruming mga plato. Palapag na lang ako dyan sa lamesa, ako nang kukuha. Salamat ha. Walang anuman, malaki na rin itong bahay ninyo no. Madami nang pinagbago. Saad ni Marco habang nakangiti kay Mika na naghuhugas pa rin ng mga pinggan. Humarap sa kanya si Mika. Nailang pa si Marco sa suot ng babae. Nakasando kasi ito at maikling short, kaya halata ang napakagandang katawan. Makinis rin at maputi. Masasabi mong para ding isang dalaga.
Mm, oo pare, parehas kasi kaming nagtulungan ni Andre. Alam mo na, para na rin sa future namin. Buti pa kayo, going strong. Wala ba kayong balak magkaroon ng anak? Wala pa eh, tsaka na lamang muna siguro kapag alam na namin kaya na. Tsaka isa pa, gusto naming pagsawaan muna ang isa't isa bago gumawa ng anak. Alam mo na. Pabirong sambit ni Mika. Ikaw, wala ka bang balak na maghanap ng iba? Mahirap na kapag hindi mo na ilalabas sa mga kailangan mong ilabas. Anong ibig mong sabihin? Maang-maangang tanong ni Marco. Kahit sa totoo lang, alam niya ang tinutukoy ni Mika pero naiilang siyang pag-usapan iyon. Yung alam mo na, don't worry, I'm open-minded, tsaka matatanda na tayo para pag-usapan yan. Eh, hindi ba magagalit si paring Andre kung pag-uusapan natin yun? That's my personal life, you know, nakakailang na pag-usapan. Wala naman siya eh, tsaka usap lang naman, malay mo naman may maitulong ako. Peking natawa si Marco. Tulong? Anong klaseng tulong naman ang sinasabi mo? Nagulat si Marco noon nang biglang hawakan ni Mika ang kwelyo niya at hinila siya nito sabay halik sa gilid ng labi at bulong. Alam mo na. Pero agad na lumayo si Marco sa kanya at naiilang nang ngumiti. Pasensya na Mika, ah. Magkaibigan kami ng asawa mo at hindi ko kayang makitang masaktan rin siya. Tsaka isa pa, alam ko rin kung anong pakiramdam ng lokohin. Dahil sa sinabi ni Marco, natawa naman si Mika. Hindi naman natin siya lolokohin. Tsaka hindi mo rin naman sasabihin, hindi ba? Gusto ko lang naman ng bagong karanasan. Kung hindi ka pa handa ngayon, okay lang. Tumigil sa pagsasalita si Mika at hinawakan ang mukha ni Marco. Pero kung gusto mo, katukin mo lang ako. Nasa kabilang kwarto lang naman ako eh. Dahil doon, napansin ni Mika ang pag-iwas ni Marco sa kanya, lalo na kapag nandyan si Andre. Pero isang gabi, habang nagiinuman si Marco at Andre, pasimpleng napatingin si Mika kay Marco na nahahagip niya ding tumitingin din sa kanya. O pare, last na to. Gusto ko na kasing matulog eh. Maaga pa ako bukas sa deliver. Ah, sige lang pare. Saad ni Marco at natapos na nga sila sa inuman. Habang ang mag-asawa ay pumasok na sa kwarto, nakatabi lang ng kwarto ni Marco. Dahil sa lasing si Andre noon, hindi nila napigilang maganap ang bagay na iyon sa kanila. Sinasadyang lakasan ni Mika ang kanyang boses para madinig ni Marco. Ilang gabi na rin na may nagaganap sa kanila ng kanyang asawa. At madalas, nilalakasan talaga niya ang boses niya dahil kay Marco. Pagtapos nila ni Andre, nakatulog na ng mahimbing ang kanyang asawa. Lumabas muna noon si Mika upang uminom ng tubig. Subalit nakita niya si Marco na nasa tapat ng kanilang pintuan. Pansin niya pa ang Adam's apple ni Marco at napangisi si Mika.
Hmm, gising ka pa pala, pasensya na. Maingay yata kami ng asawa ko. Alam mo na, kapag ginagawa namin yun, hindi ko makontrol. Wika ni Mika at ngumiti ng matamis kay Marco. Napatingin si Marco kay Mika. Tinatanggap ko na. Ang alin? Ang alok mo. Akala ko ba ayaw mo, di ba kasi? Napatigil sa pagsasalita si Mika nang bigla siyang halikan ng malalim ni Marco. Pinasandal niya pa si Mika at nanggigigil siyang hinawakan ang mukha nito. Bumitaw pa noon si Mika sa kanilang halikan at medyo itinulak ng kaunti si Marco. Akala ko ba e ayaw mo, e anong ginagawa mo ngayon? Ikaw na nagsabi, walang masama sa gagawin natin. At simula nang sinabi mo yun, hindi na ako mapakali na para akong mababaliw. Lalo na sa tuwing naririnig ko yung mga ingay mo sa kabilang kwarto. Binabaliw mo akong masyado, Mika. Dahil sa sinabi ni Marco, ay agad siyang hinalikan ni Mika. Pero pinutol ulit iyon ni Mika na para bang pinasasabik si Marco. Kung yan pala ang nararamdaman mo, bakit ngayon mo lang sinabi? Dapat una pa lang, hindi ba? Akala ko pa naman ni-reject mo ko. Nahihiya kasi ako sa'yo noon at kumpare ko pa at kaibigan ng asawa mo. Pero ngayon kakapalan ko na ang mukha ko. Pwede ba natin gawin yun, Mika? Gustong gusto na kita. Lalo na kapag ginawa natin yun. Pakiusap ni Marco dahil doon muling lumalim ang kanilang halikan. Dinala siya ni Marco sa kwartong tinutuluyan nito at sinarado ang pinto. Pinakatitigan ni Marco ang mga mata ni Mika at dahan-dahan naglapit ang kanilang mga labi. Inihiga niya ito sa malambot na kama at maya-maya lang kamuntikan na ngang masira ang kama dahil sa ginawa nila. Walang kapaguran si Mika at talaga namang gustong-gusto ang nagaganap ng mga oras na iyon. Tagumpay nilang narating ang dulo. Hindi ba nagising si paring Andre? Baka naman makita niya tayo. Nag-aalala ang boses ni Marco. Mahimbing matulog yun kapag nalalasing kaya huwag kang mag-alala. Lumabas na si Mika at pumasok sa kanilang kwarto ni Andre. Dahil sa pagod na rin, agad na siyang nakatulog. Tanghali din siyang nagising noon at hindi niya na naabutan ng asawa dahil maaga raw itong umalis. Handa na ang pagkain, nagluto ko. Pasensya na, nangailam na ako sa kusina, tulog ka pa kasi, kaya naisip kong magluto. Saad ni Marco kaya napangiti si Mika. Ano ka ba, okay lang, patikim nga ng luto mo, dapat masarap to ah.
Tinikman nga ni Mika ang luto ni Marco at mas lalong lumapad ang ngiti nito. Hmm, masarap nga ah. Parang yung nagluto. Pabirong saad ni Mika. Yung kagabi nga pala, hindi ko napigilan ang sarili ko. Siguro dahil na rin sa nainom kong alak. Panimula ni Marco kaya kumunot naman ang noo ni Mika. Talaga? Pero mukhang nagustuhan mo naman eh. Ha? Anong sinasabi mo? Natawa ng bahagya si Mika at nilagay sa bibig ang dulo ng kutsara. Paano? Kung subukan ulit natin, doon mo sabihin, nalasing ka lang. Gusto mo? Paghahamon ni Mika. Mika, medyo matigas na sambit ni Marco at pinilig ang ulo. Mali ang ginawa natin kagabi. May asawa ka na't nasa bahay ninyo tayo. Kaibigan ko rin ang asawa mo, Mika. Anong ginagawa mo? Hindi nakapagsalita si Marco nang gawin ni Mika ang bagay na makapagpapabaliw sa kanya. Kaya naman ng mga oras na yun, wala nang pakialam si Marco. At dahil nga wala si Andre, muling naganap ang bagay na iyon sa kanila. Napagod si Marco at Mika na naging dahilan kung bakit nakatulog ito pagdating ni Andre. Mahal, ayos ka lang ba? Ayos lang ba ang pakiramdam mo? Kanina pag-alis ko, tulog ka tapos pagbalik ko, tulog ka ulit. May sakit ka ba? Pagtatanong ni Andre habang nagluluto. Ah, wala mahal. Medyo napagod lang. Sambit naman ni Mika at napatingin ng palihim kay Marco na nakatingin din pala sa kanya. Pero agad itong umiwas. Eh, saan ka naman napagod? Mm, sa gawaing bahay at sa trabaho na rin. Alam mo naman na may kailangang ayusin. Palusot ni Mika at naniwala naman agad si Andre. Hindi lang isang beses nila ginawa yun dahil sa tuwing umaalis si Andre o sa pagtulog sa gabi, ginagawa nila ang bagay na iyon at hindi iyon nalalaman ni Andre. Pero isang gabi habang nasa gitna sila ng ginagawa nila, biglang nakaisip ng mas makamundong paraan. E paano kaya kung magkaroon tayo ng guest? Pagtatanong ni Mika habang nakahiga siya sa braso ni Andre. Guest? Naguguluhang usisa ni Andre. Oo. Babe, sigurado ka ba dyan sa gagawin mo? Tama bang gagawin natin yun? Wala naman sigurong masama, no? Tsaka bakit hindi? Kung pare-parehas naman tayong sasaya. Sabi nga nila, the more the merrier. Mas madami, mas masaya. Please, babe, pumayag ka na. Saad ni Mika habang nagmamakaawa kay Andre. Pinag-isipang iyon mabuti ni Andre. Tinitigan niya ang kanyang asawa, pero nasa mata pa rin nito ang pagiging porsigido sa kanyang ideya.
Bumuntong hininga si Andre at kahit siya rin naman nakaramdam ng excitement sa sinabi ni Mika. Iniisip niya pa lang siguradong mababaliw na siya. Sige, pero sino naman ang yayayain natin? Sigurado ako mahihirapan tayo. Bahagyang natawa si Mika. Nilaro niya ang ibabang labi ni Andre. Eh di si paring Marco. Ha? Mahal, sure ka ba? Nakakahiya naman kay Marco. E paano kung hindi siya pumayag? Sure akong papayag yun. Kausapin lang natin. Huwag kang mag-alala, akong bahala. Sinabi nga nila iyon kay Marco sa gitna ng inuman. Bakas sa mata ni Marco ang gulat sa sinabi ni Andre at Mika. Sure ba kayo? Hindi ba kayo nagdadalawang isip sa sinabi niyo? Oo naman, hindi ba mahal? Saad ni Andre at pinulupot ang kamay sa balakang ni Mika at hinalikan. Ayaw mo bang pumayag sa gusto namin? Hindi naman sa ayaw. Gusto ko lang manigurado, baka kasi nagbibiro lang kayo. Tsaka isa pa, baka dala lang ng alak. Pare, totoo ang inaalok namin ng misis ko. May gusto kaming subukan, kaya sana pumayag ka na sa alok namin. Muling nag-isip si Marco kung papayag ba siya sa nais ng mag-asawa. Eh sige, kung desisyon nyo namang parehas, hindi naman ako tututol. Talaga, payag ka na? Nakangiting tanong ni Mika at tumango naman si Marco ng tatlong beses. Napapapalakpak pa si Mika sa tuwa at hinalikan sa pisngi ang asawa. Muling lumagok ng alak si Marco. Nagpakalasing silang tatlo bago nila gawin ang bagay na yun. Hindi na sila nakarating ng kwarto nun dahil sa salas pa lang, inabutan na sila. Dahil sa pagod, hindi na nila napigilang matulog sa sala. Nakapagluto na si Mika noon at pansin pa kay Marco na medyo naiilang ito habang kasabay niyang kumain ng mag-asawa. Maaga akong aalis ngayon, mahal, pero baka umuwi rin ako ng maaga. Kaunti lang kasi ang i-deliver ko. Ganun ba? Ayos lang. Mag-iingat ka sa biyahe ah. Oo naman. Um, paring Marco. Pagtawag ni Andre. Baka naman habang wala ako gawin niyo ni Mika yun. Natawa lang si Marco. Sumapit muli ang gabi. Nag-inuman ulit sila at dahil doon, muli na namang naganap ang bagay na iyon. Kinabukasan, maaga ulit nagising si Mika para magluto. Habang abala siya sa pagluluto, nakita niyang lumabas ng kwarto si Marco at dumiretso sa kusina para uminom ng tubig. Hi, kamusta naman ang tulog mo? Tanong ni Mika at ngumiti kay Marco. Um, ayos lang, napagod lang medyo. Kayo ng asawa mo, kamusta ang tulog? Natawa pa ng bahagya si Mika. Masarap din ang tulog, syempre alam mo na yun kung bakit. By the way, malapit nang matapos to, mag-stay ka na lang dito sa kusina. Umupo nga muna si Marco at pinagmamasdan ang galaw ni Mika. Buti na lang hindi kayo nag-aaway ng asawa mo. Bakit naman kami mag-aaway? Anong dahilan? Takang tanong ni Mika at humarap siya kay Marco na nakakunot ang noo.
Dito sa ginagawa natin, buti hindi siya nag-iisip ng masama o nagsiselos. Kaya naman hindi nasisira relasyon ninyo. Wika ni Marco pero tinawanan lang siya ni Mika. Sira, walang ganun. Desisyon naman namin tong dalawa no. Alam naman naming dalawa kung anong hangganan namin. At sa bandang huli, mahal pa rin namin ang isa't isa. Tsaka pare-parehas lang naman tayong nagbe-benefits. Sorry ah, medyo ano kasi kami. Adventures, alam mo na madaming experiment pagdating sa ganoon. Kahit yung sa atin, walang kaso yun. Natawa muli si Mika sabay iling ng ilang beses ang kanyang ulo. Siyempre naman. Oo, hindi ko naman itatanggi yun. But seriously, pambibiting sambit ni Mika. I really love Andre. Mahal ko siya kaya hindi ko siya kayang ipagpalit o iwan para sa iba. Kaya wag ka na mag-alala dyan. I'm open-minded. Alam ko ang limitasyon ko. Tumango lamang noon si Marco. Natapos na ring magluto si Mika kaya kumain na sila. Naging ganun ang sistema ng pamumuhay nilang tatlo. Kapag gabi o walang deliver si Andre, ginagawa nila iyon. Akala nila hindi na matatapos yun pero isang araw, may nag-email kay Marco na kailangan niya nang bumalik ulit sa Spain. Ganoon ba pre? Ibig sabihin hanggang bukas ka na lang dito. E kung ganoon, hindi na natin magagawa yun. Sambit ni Andre. Eh ganoon na nga. Uuwi muna ako bukas ng Cebu bago bumalik sa Spain pare. Mamimiss ka namin Marco. Lalo na yung ginagawa natin, di ba mahal? Saad ni Mika, sabay sandal kay Andre. Natawa naman si Marco. Kinabukasan, maagang inayos ni Marco ang mga gamit niya dahil maaga ang flight niya papuntang Cebu. Hinatid pa nga siya ng mag-asawa sa airport. Napatigil ang tatlo sa paglalakad dahil para magpaalam. So aalis ka na lang talaga? Hindi ka na namin maaawat? Pabirong sambit ni Mika at mahinang kinurot naman siya ni Andre. Aray naman mahal. Humirit ka pa eh. Konti na lang talaga magsiselos na ako sa isang yan. Huwag mong sabihin na mas nagagalingan ka sa kanya. Taas kilay na tanong ni Andre at pabiro namang tumango si Mika. Ay, totoo? Natawa naman si Mika na parang pinagbagsakan ng langit at lupa ang kanyang asawa. Joke lang, magaling naman kayong parehas eh para walang inggitan. Saad ni Mika. Naiiling namang napatingin si Marco sa mag-asawa. Salamat sa pagpapatuloy ninyo sa akin. Tsaka sa ano na rin, alam nyo na, mahirap sabihin dito sa public place eh. Ay basta pare, kung kailangan mo ulit ng matutuluyan, libre ang bahay namin. At alam mo na, pabirong sambit ni Andre. Napailing na lang ulit si Marco noon at malapad siyang ngumiti na tinahak ang daan papunta sa sasakyan niyang eroplano. Umuwi na nga siya ng Cebu at nakita niya rin doon ang dati niyang asawa na buntis. Sinalubong rin siya ng dalawa niyang anak at binigay niya ang mga pasalubong sa mga ito.
Ilang araw lang din ang pananatili niya sa Cebu at pumunta na siya sa Spain. Nasa sampung taon ang kontrata niya sa Spain bilang isang head chef. Nakakausap niya pa rin ang mag-asawa, pero nalaman niya na rin na nabuntis na si Mika. Siya naman nakahanap na ng bagong partner sa buhay at nagpatayo sila sa Spain ng sariling restaurant. At ang nangyari sa kanila sa pagitan ng kanyang kumpare at kay Mika ay isang lihim na hindi nila binunyag.